Great day! Mabuhay ka, boses!
Minsan, kailangan mo munang matumba bago mo malaman kung para saan ka talaga lumalaban, no? At kung paanong klase ng laban ang kailangan mong harapin. Kasi sa totoo lang, hindi mo mahahanap ang totoong lakas mo kapag lahat madali. Kapag lahat komportable man sa buhay, parang akyat sa bundok. Habang umaangat ka mo, mas humihirap huminga mo, minsan nahihilo ka, naliligaw ka, marinig. Pero kapag nasa taas ka na ba na biglang lumilinaw ang lahat, hindi pare-pareho ang daan natin. Yung iba, akala mo ang gaan ng lahat, pero hindi mo alam, grabe ang sakripisyo nila. May mga taong nagtrabaho ng dalawang shift para lang may pangkain, may pangmatrikula, may pangarap. May mga taong halos hindi makapasok sa sistema kasi hindi sila in, hindi sila cool, hindi sila palaban. Pero araw-araw silang lumaban ng tahimik, dala ang bigat ng rejection, dala ang sakit ng hindi pagkakaintindihan. Pero andito pa rin sila, buhay, lumalaban. At may mga taong tanggap ng lahat, no? Pero nawala sa sarili, napasobra sa saya, nalimutan ang pangarap. Pero kahit pa madapa, bumangon pa rin. Ganito kasi yan, minsan, yung mga failures mo, yan pala ang puhunan ng tagumpay mo. Kaya kung feeling mo ngayon parang wala kang progress, wag mong maliitin ang sarili mo. Yan na. Baka ang tingin mo wala ka pang napapatunayan eh. Pero baka naman, nasa proseso ka lang ng pagbuo ng sarili mong kwento. Ang mahalaga, gumagalaw ka. Kasi kahit anong galing mo, kahit gaano kataas ang paniniwala mo kung hindi mo ginagamit, kung hindi mo nilalaban, sayang lang din. Maraming tao gusto magbago, gusto umangat, gusto ng magandang buhay, no? Pero ayaw magsimula, naghihintay ng perfect timing, naghihintay ng signal, ng invitation. Pero ito ang totoo. Wala talagang perfect time. Ang meron lang, desisyon. Kung may gusto kang gawin, gawin mo na. Kung may pangarap kang iniipit mo lang sa utak mo, ilabas mo na yan. Kahit pangit sa simula, kahit sablay. Kasi kahit sablay, matututo ka pa rin. Minsan, ang talino, ang talento, kung hindi mo ginagamit, tanda na yun, parang multo lang yan na sumusunod sa'yo habang nabubuhay ka hanggang sa dulo.
Magigising ka na lang. At tanong mo sa sarili mo, bakit hindi ko sinubukan?
Kaya habang andito ka pa, habang may lakas ka pa, habang may pagkakataon ka pa, lumaban ka. Kahit mahirap, kahit walang kasiguraduhan, kahit nakakatakot. Basta tandaan mo na hindi mo makukuha ang gusto mo kung hindi mo siya nilalabanan, kung hindi mo siya pinaninindigan, at kung sakaling bumagsak ka, okay lang. Basta bumagsak ka pa forward. Kasi bawat pagkadapa, isang hakbang din yan palapit sa success mo. Walang perpekto na, walang madaling daan, pero lahat ng may laban, big, may pag-asa. Kaya kahit anong bigat, kahit anong hirap, kahit ilang beses ka pang mabigo, ang tanong lang sa dulo, lalaban ka pa ba?
At kung ang sagot mo ay, oo, congratulations, kasi yan ang simula ng tunay mong tagumpay.